So we are back again mga kabikers, kaballers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So kagigising ko lang at ito, papasok na ulit ako. So na-miss ko yung pagbablog dahil almost a month ako hindi nakapag-vlog dito. Kasi busy nga ako, no? Marami akong ginagawa ngayon sa opisina. At syempre busy rin tayo doon sa ating plano, no? Para doon sa ating mga alagang monster fish. At isa sa mga plano ko eh, i-transfer na nga yung nabili natin na dalawang thirty-five gallons. Actually, tatlo yon. So, dalawa lang ang tinransfer ko dito sa bahay para mailipat ko na yung mga isda natin na naglalakihan na kasi, no? So, kailangan na natin silang i-separate at hindi na natin pwedeng ipagsama-sama. So, kung makikita nyo, nandito na sa background natin, no? So, dito nakapwesto yung ating dalawang thirty-five gallons. Ayan, no? Sinet up ko na yan uh, kahapon, actually, Sun Monday, no? Sinet up ko siya, tapos conditioning na lang ako dito. Tapos, mga ilang araw, kung pwede na siya, tatransfer ko na yung mga alaga natin. Ang tanong, sino ba ang itatransfer natin dito sa ating bagong thirty-five gallons? Okay, kapalikpik, eto na ngayon yung ating mga alagang monster fish, ang ating peacock bass at yung albino pako. Yun, nasa sulok na. Pansin nyo, nasa sulok. Kasi itong peacock bass natin, very aggressive to eh, no? So, nag-aaway siya, kaya nilagyan natin ng divider. So, ngayon, isa sa mga ililipat ko dito, atong peacock bass natin, no? So, ililipat natin doon sa baba siya, no? So, yun. So, yun yung plano ko para lang magkaroon ng separator. Ngayon, itong si albino pako, eh, iiwan ko dyan, i-retain ko yan dyan, no? So, bakit natin i-retain yan? Gagawin natin siyang tank mate. Yung tank mate natin, ito. Ito yung bago. Bam! Yun, no? Meron tayong Australian Golden Arowana. So, o Jardini. So, ayan. So, kabibili lang ng anak ko nito. At kaya niya binili to dahil swerte yan, eh, no? Swerte talaga sa mga pangkabuhayan, sa trabaho, sa health, lahat, no? So, mali natin, no? So, ayan, no? Siya ang inilagay natin dito. Yan. Tapos, ilalagay natin doon sa ating five hundred, ah, five hundred. <laughs> Sorry, sa fifty gallons tank. Tapos, of course, siyempre, nandito rin yung ating uh, gurami, no? Albino gurami na yan, ano? So, ililipat din natin dun sa may ibabaw yan ng thirty-five gallons. Kasi nga, yung ating isang alagang chana, no? Yung golden auranti, eh, namatay, no? Hindi natin na-survive, naka-survive siya sa ano. Tapos, nandito pa rin yung isa, no? So, ayan, lilipat din natin yan sa loob.
Yun, no? Laki na na itong gurami na to. Ang gandang tingnan na itong gurami na to. Yan. So, nasa labas to. And of course, mga kapalikpik, ito si Red Bobo. Red Bobo in the house. To, yan, no? So, ang ating pinaka main fish, nandito siya sa improvised na fifty gallons tank, no? Yan. So, healthy na healthy ang Red Bobo ko na yan, eh, no? So, ayan, hindi natin, i-remain lang natin siya dyan. Hindi natin siya gagalawin. So, hayaan lang natin siya dyan. Ah, komportable na siya dyan, kaya dyan lang siya. Tapos, ayun nga, mga kapalikpik, no? So, dito lalagay natin si Gurami at nandun si Peacock Bass. At of course, yung ating arwana ay ililipat natin doon, no? So, yun. Tapos, yung ating Chana, eh, ililipat naman natin dito. Yun, no? Ang gulo, no? <laughs> Sana naintindihan nyo ako, pero makikita niya sa mga susunod kong vlog. Ang mangyayari, yung dalawang twenty gallons doon na nasa labas, eh, wala na tayong ilalagay na isda muna, temporary, no? So, dito muna tayo. So, yun na nga mga kapalikpik, quick update lang po natin ang ating ginawa. Tapos sa mga susunod na lang natin, uh, papakita ulit kung ano bang mga nangyari sa mga kaganapan nangyari na paglipat-lipat ng mga ating monster fish. At hanggang dito na lamang at maraming salamat ulit sa pagsubaybay sa aking channel. Hanggang sa muli! Woo!